Hello mga person! Tara at samahan nyo nga kami ng Daddy Gerson nyong maglagay ng Christmas light dito sa may veranda namin. Actually, si Daddy Gerson yung nga lang pala yung magkakabit ng Christmas lights. Ayan, nangati pa nga yung puwet ko. Pasensya na mga person. Ayan, nandito lamang ako para mag-assist-assist at taga-abot ako ng tape, ng tali, ng gunting o anumang kailangan niya. Heto na nga pala ang mga ibinili naming Christmas lights sa Vlogmas number six ko. At eto na, this is it! Excited na kami ng Daddy Gerson yung ilagay ito dito sa aming veranda. Nagupit na nga ako ng mga double-sided tape para pag humingi ang Daddy Gerson nyo ay nakaredy na ang mga ito. Tinatansya na niya nga kung saan niya ba ilalagay dito ang star na Christmas light. Sabi ko nga ay doon sa gitna mismo at itaas niya pa ng kaunti. Masyado kasing mababa yung pinaglagyan niya. Talaga naman itong alaga naming aso na si Sansa ay nakikisali din sa pagkakabit ng Christmas light. Curious na curious din siya. Nakatapos na ngang ilagay ng Daddy Gerson niya yung mga Christmas light dito sa may veranda. At inaayos niya na nga dyan sa mga oras na yan yung wirings para maisaksak na niya at mapailawan na. At ayan na nga mga person, nagsimula nang mabuksan ang Christmas light na pa-star. Sumunod naman ay itong mga Christmas lights. Grabe, excited talaga kami ng Daddy Gerson nyo at tuwang-tuwa nga kami nung mabuksan niya na ang ilaw. Dalawang Christmas light nga pala ang nagamit namin dyan. Akala nga namin ay kakasya na ang Christmas light na isa para yung isa naman ay sa baba. Pero hindi talaga kumasya kaya naman dalawa yung pinagdugtong namin dyan. At tingnan nyo naman mga person. Merry merry na ang Christmas namin. Mabuti na lamang talaga may nabilihan kaming napakamurang mga Christmas light at nakabili kami for today's Christmas. Hapon na nga namin ikinabit yung mga Christmas light kaya mabilis lang dumilim. Actually, nainip pa nga kami sa oras ng pagdilim dahil excited na talaga kaming makita ang kinalabasan ng paglagay namin ng Christmas light sa aming munting tahanan. At talaga namang sobrang saya at bumaba na nga agad ang Daddy Gerson nyo dahil gusto niya nga rin makita yung outcome kung gaano kaganda yung mga nilagay niyang Christmas light. Mabuti na lamang talaga at nakabili kami ng mga murang Christmas light na sumakto lang sa budget namin. Sa susunod nga ilalagyan pa rin daw namin yung ibaba at sana nga ay magkaroon ulit ng pambili. Sabi ko nga kay Daddy Gerson, dahil pinabongga mo ang Christmas light mo ngayon ay humanda ka na sa mga mga ngaruling. Sabi naman niya ay handa daw siya dahil nakaipon daw siya ng barya kaya naman mamasko na kayo sa Daddy Gerson nyo. Nakakatuwa rin naman nga talagang magbigay ng mga barya sa mga batang nangangaroling dahil Christmas is giving. Kahit barya lang yan ay ma-appreciate na yan ng mga bata. Umakyat nga ako dahil gusto ko makita kung gaano kaganda ang view dito pag nasa taas. At napakaganda nga. Merry Merry Christmas sa inyo! Thank you for watching. Babu!